Yun mga dre. Meron tayong i-grocery dito na ilang piraso to. one, two, three, four, five. Konti lang to mga dre, no? twenty-eight dollars to. Pagkatapos six kilometers. Kaya maganda-ganda ang laban nito mga dre, no? Kaya kunin na natin to. Simulan natin dito sa Starbucks na kape. Yan. Sakto. Eto. Ice coffee. Wala naman yung hinahanap ng customer mga dre. Iba yung sa kanya. Pambihira. Pag walang ganyan mga dre, magsasuggest na lang ng iba. Pakita ko sa inyo kung paano magsuggest ha. Eto, wala to. Kaya magsasuggest tayo ng iba. Pindutin natin item unavailable. Pagkatapos kung anong meron. Etong macchiato, meron sila neto. Tsaka etong vanilla latte mga dre, no? Kung anong pinakamalapit. Ano ba yung order niya? Ice coffee. Siguro yung macchiato na lang. Ito yung sasuggest natin. Marcus Pound. Tapos, uh, babarilin natin mga dre, no? Iyon. Oh, ano yun? Wala. Ilan ba to? one point one eight liters? Ilan ba yung gusto niya? Oh, one point one eight naman. Okay, ang kailangan niya is dalawa. Done. Ngayon, mapupunta yan sa pending mga dre. Andito yan sa pending, oh. Yan, oh. Kailangan i-approve ng customer yan bago yan mawala dyan sa pending mga dre, no? So, continue tayo mga dre. Tapos papakita ko na lang sa inyo pagtapos na lahat. Walang cart na available mga dre. Kaya kumuha na ako ng bag. Ilalagay ko na agad sa bag, no? Black bag. Maraming nagpapa-shopping mga dre, no? Nagpapa-shopping na lang sila. Eto, isa to. Pagkatapos, yung ninety pieces na eto mga dre, oh. Yan. Dalawa yan. Marcus Pound. Okay. Tapos, eto. Ayan yan.
There you go. Dalawa na lang mga dre. Etong Drano. Pangtanggal ng ano to eh, ng bara. Ito. Yan. Tapos ito tape. Okay. Ito ang pinakamabilis na grocery shopping na ginawa ko mga dre, no. Kaya, yehey! <laughs> Kahapon nakakatuwa mga dre. Kikwento ko sa inyo mamaya. Bayaran ko lang muna to. Kahapon mga dre, nag-ano rin ako no, nag-Uber lang ako. Nag-Uber din ako. Isang biyahe lang mga dre, no. Pero, maganda yung kinita mga dre. Akala ko ano lang yun, thirty-three dollars mga dre, no. Sa downtown ako nag-deliver. Pagkatapos, nung pagtapos ng isang oras mga dre, ang pumasok na kabuuang kita ko para sa isang deliver mga dre, forty-seven dollars. Sabi ko sana laging ganun, no. Parang nakakaengganyo mga dre, no. Parang nakakaengganyo kumuha ng mga order na medyo marami. Kasi, kaya lang, ano lang yun mga dre ha. Kumbaga wishful thinking na kasi baka mag-tip yung ano mga dre, no.
Turn right.
Yung, yung nagpa-shopping mga dre, no. Imagine forty-seven dollars isang deliver. Siguro mga isa't kalahating oras ko ginawa yun mga dre, no. Pero nung pabalik ako, pauwi dito sa amin, wala na ako nakuhang ano nun mga dre, no, order. Hindi na ako kumuha. Sabi ko okay na yun, thirty-three dollars. <laughs> Kumbaga mga dre, naubos yung oras ko sa pagsha-shopping. Okay na rin kesa yung kukuha ko ng paisa-isa na six dollars or seven dollars na malalapit, di ba? Kumbaga makakailang deliver ka bago mo makuha yung thirty dollars. Yung ganon mga dre. Eh, at least yun, isang, isang go mo lang, di ba?
Turn right. Then turn right.
Nung una, ayoko talaga mag-shopping mga dre, no, mag-grocery. Eh, tamad ako sa ganyan, sumasakit yung ulo ko mga dre. Lalo pag hahanapin mo yung ano,
Turn right. Then turn left.
hahanapin mo yung items.
Turn right. Then turn left.
Pero ngayon medyo kabisado ko na, lalo na yung grocery dito sa amin.
Turn right. Then turn right.
Hindi na sumasakit ulo ko mga dre. <laughs> Kaya napapamahal na ako sa pag-ano, sa pagsha-shopping, no. Parang gusto ko na yung magsha-shopping mga dre, no. Basta ano ah, basta maganda yung bigay. Hindi bababa sa twenty mga dre, no.
Turn right. Then turn right.
Ingay niya, di ba?
Turn right.
<laughs> Nalito siya sa akin eh. Parang dihado mga dre, no, pag bumaba sa twenty. Siguro kung let's say okay twenty pero mga three kilometers lang. Pero nakadepende kung ilan yung i-grocery ko mga dre ha. Kasi kahit malapit, kung saan katutak naman yung i-grocery mo, di ba? Sabagay, depende sa'yo, pwede mo rin kunin. Kaysa nakatambay ka at nag-aantay, at least yun, gumagana yung oras mo, di ba? Kumbaga, babayaran ka, ma- medyo matagal na mag-grocery, yung ganun. Tapos, hihiling ka na lang na sana Na sana bigyan ng ano, bigyan ka ng magandang-gandang tip. <laughs> Yung ganun mga dre. Okay. Dito na tayo mga dre. eight one eight one eight one six six. Sa baba, sa taas. Sa taas. Doon. Ah, eight one six six. Take a photo. Dapat pag nag-take a photo ka mga dre, kasama yung house number. Hiningal ako. <laughs> Hiningal ako. Uy, shit. Kita mo, hindi ko tatanggapin yung ano eh.
Gantier Pigdaga La Marquise Castelnau.
Yung isa eh, biglang lumabas. Pipindutin ko dapat delivered, biglang may lumabas na ano, na order. Ayun no, natrap ako.
In one hundred meters, turn left.
Shut down. Kakancel ko to mga dre, no. Ayoko na ito. Trip support. Don't want trip. Yes, cancel delivery. Naisahan niya ako mga dre, kala niya papayag ako. <laughs> Minsan ganun, no? Pag, pag, pagkapindot mo, biglang, ibig sabihin nun, accept mo na yun mga dre, no? E di, i-deliver mo na yun. Ito pala yung lugar nila mga dre, no? Alam nyo kung saan malapit to mga dre? Sa Marcy Central. <laughs> Doon sa pamilihan. Kung saan kami bumili ng Under, Under Armour ba yun? Pambihira, oh. Ah, ito pa isang delivery, oh. Kaya lang, nakita nyo dalawa. Kahit, kahit six point nine kilometers. No, pass Tim Hortons. Ayoko niyan. Yun, mga dre, nakauwi na uli tayo. At dahil nakauwi na tayo, shoutout po muna tayo kay Sir Joel Navarrete at sa kanya pong buong pamilya. Sir Joel, thank you po ah. Thank you po sa panonood palagi sa video natin. At pasensya na kayo sir kung hindi ko po nababasa yung mga message nyo.
Kasi po napakaraming nagme-message at minsan naman po talaga namang busy po, no. Sa pagitan po ng trabaho, sa plaza, sa pag-u-Uber, meron pa po tayong iniintindi na pag-e-edit. Kaya po minsan wala na tayong time para kumbaga makapag, makapag-reply sa mga message nyo. Pero binabasa ko po yung mga message nyo, yung mga comment nyo. At marami pong salamat sa inyo, no. Nagkataon lang po na talagang ano, uh, gahol sa oras sa mas maraming panahon po, no, sa mas maraming pagkakataon. Kaya Sir Joel, maraming salamat po sa inyo at sa buo niyong pamilya. At ganun din po, shoutout din po kay Nas at Chris at Andrew. Maraming salamat po sa inyo at mag-iingat po kayo palagi. At gaya po ng dati, huwag po kayo magsasawa sa pagsuporta sa atin. Thank you. Tatangkad pa ako mga Dre, no? Sinisinok ako eh. Oh, teka lang. Tingnan ko muna kung may sulat kami mga Dre, no? Yung trabahong ino-offer sa akin mga Dre bilang janitor, siguro hindi ko na kukunin mga Dre, no? Ah, hindi pala siguro. Sigurado, hindi ko na kukunin mga Dre, no? Kasi sa ngayon, medyo okay naman na kami mga Dre. Tsaka naisip ko na parang ano, hindi ko na kayang kumuha uli ng isang trabaho na kung saan ano, nakatali ako mga Dre, no? Kumbaga, kasi yung pagiging janitor mga Dre, no, twenty-four hours yan mga Dre, no, twenty-four seven on call ka pag janitor ka mga Dre, no. Pag nagka-problema at tinawagan ka, regardless kung anong oras yan, kung emergency, kailangan mong mag-respond mga Dre. Kailangan mong aksyonan. Tapos, uh, hindi ka basta-basta makapagbakasyon mga Dre, no. Kung, kung matatandaan nyo po yung bakasyon ko nung last May, May three hanggang May twenty-six sa Pilipinas. Kumbaga, kaya three weeks lang yung kinuha ko dahil yun sa pagja-janitor ko mga Dre. Kung tutuusin, pwede ako magpaalam sa plaza, sa pinagtatrabahuhan ko ng five weeks. Pero dahil isinaalang-alang ko yung pagja-janitor ko mga Dre, three weeks lang yung kinuha ko. Kasi sa pagja-janitor po, ako din yung naniningil ng upa. Uh, uno a dos, inisip ko na sa panahon na yon, makukolekta ko na yung seventy to eighty percent ng renta. Kaya atres po ako nagbakasyon. Pagkatapos yung balik ko naman po twenty-six, kasi gusto ko bago magsingilan uli, kumbaga nakapag-prepare na ako mga Dre, no, bago mag-auno pa. Kaya yun yung kinuha kong bakasyon. Ngayon ang nangyari naman, kumbaga hindi pa natatapos yung bakasyon ko, sinibak na ako ng amo ko mga Dre, no. Oh, wala ka ng trabaho pagbalik mo rito. <laughs> Walastik eh, no? Kinonsider mo siya tapos ikaw eh, gaganunin ka lang basta-basta mga Dre, di ba? Tapos, uh, yun mga Dre, no? Kumbaga, Kanino to? Oh, hindi sa amin. Itong mailbox namin mga dre, kumbaga dalawa dapat eh, merong one A eh, kasi kami one, yung katapat namin pinto one A. Eh kaya lang, ayun. Kaya lang ginawang ano eh, iisang mailbox para sa dalawang bahay eh. Di ba? Galing. Kaya ayun mga dre, no, yung pagja-janitor siguro hindi na muna mga dre, no. Kumbaga nag-i-enjoy ako ngayon ng sobra mga dre, no, sa, sa freedom na tinatamasa ko. <laughs> Kumbaga natutuwa ako mga dre na paglabas ko dun sa, sa isang trabaho ko, wala na akong ibang iintindihin pa, di ba? Nasa akin na kung gusto ko uling bumiyahe sa Uber or hindi. Ang kagandahan nga sa Uber mga dre, no, hawak mo yung oras mo. Kung gusto mong bumiyahe ng isang oras lang o ng isang deliver lang, pwede. Walang magagalit sa'yo, walang sisita sa'yo, di ba? Kung, kung saan ka masaya, parang ganun mga dre, no? Yun nga lang, yung kita sa Uber mga dre, uh, hindi ano, hindi, hindi sigurado. Kumbaga, nakadepende sa'yo. Sinabi ko nga mga dre, no, iniisip ko kung yung kita ko ba sa isang araw sa regular kong trabaho ay kikitain ko kay Uber kung mag part-time ako. Sa palagay ko naman mga dre, kikitain yun. Ang tanong lang, ilang oras mo gagawin <laughs> yung pagde-deliver para kitain yon mga dre, no? Yun lang. Kasi nga, hindi ka sigurado mga dre, no, kung magkano yung, yung kita mo sa loob ng walong oras. Kumbaga, nakadepende yon sa, sa mga ibabayad sa'yo ng pagde-deliveran mo mga dre, no? Eh sa akin naman, kumbaga, kahit pa kunti-kunti yung kita, masaya na ako mga dre, no? Kumbaga, nakakabili ka ng mga damit, nakakabili ka ng pagkain kahit papano, nakakakuha ka ng panggas para kinabukasan may pang-Uber ka uli. <laughs> Yung gano'n mga dre, no? Kumbaga, sobra ako nag-i-enjoy sa pag-u-Uber. Hawak ko yung oras ko. Siguro, ayun yun mga dre, no? Ayun yung pinaka-importante sa akin, na ako yung nagdidikta kung ano yung gusto kong gawin. Hindi katulad nung, nung dati, nagja-janitor ako, di ba? Kumbaga, may iniintindi ka mga dre, no? At yun, iniisip mo yun twenty-four seven mga dre. <laughs> Yung paniningil, yung paglilinis, yung pagdadamo, yung pagpapala ng snow. Laging nasa likod ng isip mo yun mga dre, no? Pag janitor ka. Kumbaga, ano yun eh, parang katambal na ng ano eh, ng mga ginagawa mo araw-araw mga dre, no? Mas, mas ano pa, kumbaga, mas taxing pa yung pagja-janitor kesa sa trabaho ko mga dre, no, sa plaza. Kasi sa plaza, paglabas ko ng plaza, wala na silang pakialam mga dre, no? At wala na rin akong pakialam. Iiwanan ko na yung trabaho ko dun sa, sa plaza. At yun nga, no, wala na akong dapat isipin pag nakauwi ako. Unlike pag janitor ka mga dre, ang dami mong iisipin, especially nung nagja-janitor ako. Ilang building? Isa.
Dalawa. Tapos meron sa dulo, tatlo. So, alam niyo yung mga dre, <laughs> kumakain ka, may tatawag. Oy, brother inidoro namin. So, kahit makapal yung snow, dala-dala mo yung pan, yung snake, yung pantanggal ng bara, pupunta ka doon, maglalakad ka. Yung ganon mga dre. Pero marami rin ako natutunan, tsaka nag-enjoy naman ako sa trabaho na yon at talagang nakatulong din sa amin yun mga dre, no, financially. Pero sa sitwasyon namin ngayon mga dre, siguro ano, kumbaga, okay na, kumbaga, mag-aano na lang kami, matututo na lang mamaluktot mga dre, no, para mag-abot-abot ba yung, yung gastusin mga dre. Tsaka andyan naman si Uber mga dre, no, andyan naman yung kabayo ko eh, kaya kahit papano, pag kailangan ng pambili ng bigas, eh makakakuha ng pambili ng bigas mga dre, tsatsagain lang talaga. <laughs> Dapat mga dre, gagawa ko ng ano eh, ng bed frame gamit tong mga kahoy na to. Pero hindi na natuloy. Baka tanggalin ko na nga rin yung ano na yan. No? Eto. Etong lutuan ni Madam mga dre. Ginawa ko yan kasi nga nung plano ko bago mag-summer, dito na magluluto si Jocelyn. Nung nagpapa-order kami ng mga, mga pagkain mga dre, no. Kaya lang, nung katagal-tagalan nga mga dre, no, kumbaga lugi ka na eh kasi ang laki ng itinaas ng mga bilihin. Nung sa fried chicken mga dre, yung mantika dumoble yung presyo, tumaas na lahat ng ingredients. So sa presyong binebenta namin siya, halos wala nang kita mga dre, no. Kumbaga lugi ka na sa pagod. Imagine magluluto kang isang dosenang chicken eh. Kumbaga thirty minutes mga dre. Eh magkano lang yung kita mo doon? Baka five dollars lang yung ganun. Sabi ko sa kanya, hindi na, hindi na sulit. 'Di ba? Kaya kako, tigilan mo na lang yan kasi pagod lang ang ano, ang hinaha, ang hinahanap mo eh. Parang ganun mga dre, no? Kasi talaga namang matrabaho rin kahit sabihin fried chicken lang mga dre, no? Paglinis ng fried chicken, yung pagpe-prepare. Tapos eh magkano lang. <laughs> Hindi sulit mga dre, no? Kaya sabi ko sa kanya, sa kanya, tama na yan, tigilan mo na. Hanggang sa ulitin mga dre, ah. At magkita-kita tayo dito sa Canada. Kung hindi man dito, eh, sa Pilipinas mga dre.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.